Mga pare ko, pag may problema po sa motor, ayaw umandar o kaya naman po ay palyado, ito po ang isa sa kauna natin pupuntahan at titingnan itong ating spark plug. Dahil ito po kasi yung part ng electrical system na medyo mahina na kasama pong ginugulpi doon po sa ating internal combustion engine. Ikaw po ba naman napaputukan every point seconds, hindi ka po kaya masisira? So pag may problema, ay ito agad ang ating check-checkin, itong ating spark plug. Nandito na rin po tayo at ito po yung dahilan kung bakit ini-encourage ko po kayong lahat na nakamotor na magbaon po ng sariling bago, bago po ah, na spark plug na pamalit. At syempre kasama din po niyan itong tools na pangpalit. Dahil hindi po natin alam kung kailan po bibigay itong ating nakakabit na spark plug. At base po sa manual, every twelve thousand kilometers ay kailangan po natin magpalit ng ating spark plug. Base po yan sa gumawa nitong ating motor. Pero hindi po sila ang gumawa ng ating spark plug. Kaya hindi po natin masabi kung kailan po talaga bibigay itong ating spark plug. Pero inulit ko mga pare ko, kung hindi po bumibigay itong ating spark plug, umabot po yung twelve thousand kilometers, ay palitan nyo na po siya para sure. Pero sabi ko sa inyo, in case of emergency, ay lagi po tayo magbabaon ng bago para kung ano man po man mangyari, lalo na po sa mga ilang na lugar, sa mga walang tao, ayan, meron po tayong maaasahan na mabubunot na bagong spark plug. Ito mga pare ko, yung tatlong condition po ng ating spark plug na masasabi po natin na sira na po to. At ang una po dyan ay palyado. So hindi po consistent yung daloy ng kuryente at paputol-putol. Kaya paputol-putol din po yung takbo ng ating motor at palyado. Then pangalawa po is grounded. So yung kuryente po nito is dumadaloy po sa ground. Hindi na po siya nakadiretso sa tip. Kaya ito, diretsang patay po itong ating motor. And then lastly, ito po ay pundido. So hindi na po nakadaloy itong kuryente rito dahil may putol na po to at hindi na po tayo nagkakaroon ng spark dito. Kaya yung motor po natin ay diretsong patay po. So ayan mga pare ko, yung tatlong condition ng ating spark plug na masasabi po natin na sira na po to. Gamit po itong ating multimeter ay matitest po natin yung resistance nito. Kaya itong ating multimeter ay ilagay nyo po sa ohms. At may dalawang po pala tayong klaseng spark plug. Ang una po dyan is resistorized at isa naman po is non-resistorized. So magkaiba po yung uh, ohms nito. Ito pong non-resistorized ay nasa three hanggang nine ohms lamang po yung kanyang resistance. Samantalang itong ating uh, resistorized spark plug, ito po nasa thousand po ito eh.
four to five thousand po yung kanyang resistance. Makita nyo ito, nasa five thousand po to. So tama lang po to mga pare ko. And then so naman po natin yung may problema natin spark plug. Ito, pupukak-pukak tong motor ko rito eh, at paputol-putol po yung daloy ng kuryente. Dahil yung resistance po nito, kung makikita nyo, ay fourteen million. So pag ganyan po, hindi na po maganda yung daloy ng kuryente rito. Putol-putol, mahina na po yung binibigay niyang kuryente. Is talaga na po, po hindi tayo magkakaroon ng magandang sunog dito. And then next naman po natin ay ito. Ito, namatay yung motor dito eh. Okay pa sana to. Nung chinek po natin yung kanyang resistance is nasa thirty-two ohms lamang po siya. Kaso nung chinek na po natin yung kanyang ground, ayun, positive mga pare ko, grounded po siya. Ah, sa halip na dito dumidiretso yung kuryente sa pinakatip ay napupunta po at tumatalon dito sa kanyang body ground. So pag ganito po ang problema ng ating spark plug, eh kailangan na po natin itong palitan dahil hindi po talaga tatakbo itong ating motor. And last na spark plug po natin ay yung pundido. Kaya once na tinest po natin to ng ating multimeter, ayun, wala po tayong response ng reading. O L po, open line. At ang ibig sabihin po nito is putol po dito yan at wala na pong dumadaloy na kuryente papunta po dito sa ating tip. So ito, stranded na po kayo rito mga pare ko pag wala po kayong pamalit na bago. Kaya ganyan po, napaka-importante po na lagi po tayo magbabaon ng ating spare parts na spark plug. So sinisigurado po natin lahat po ng ating motor ay may pamalit po na spark plug at hindi po ito nakatago sa bahay, kundi nandun din po ito kasama po ng ating motor at kasama din po nito yung ating tools na pantanggal at pangkabit. So not necessary naman po na magbaon po tayo lagi ng torque wrench dahil meron naman po itong instruction kung paano po siya higpitan nang hindi na po gumagamit ng torque wrench. Ayan po mga pare ko. So, hanggang dito lang po yung ating video at hopefully po nakatulong ako. Paalam sa inyo mga pare ko <laughs> at linisin ko po itong loob at ibabalik ko na po siya sa dati. So hanggang dito lang. Paalam mga pare ko. Paalam.